For today's video mga kainday ay mag-unboxing tayo, unpacking, unboxing, ano bang tawag nito? Sa uh, binili ko sa TikTok mga kainday na lagayan ng sapatos mga kainday ba, no? Yung parang shoe rack ba ang tawag nito. So nabili ko to mga kainday for only uh, one hundred fifty-nine, uh, apat na po siya na layer mga kainday, no? So, ayan mga kainday, nahirapan man ako magbukas mga kainday sa, ayan na, nabuksan na pala mga kainday. Ayan na, natanggal na ang bubble wrap at uh, sana walang damage, no. Pero sa tingin ko wala mga kainday dahil naka-bubble wrap nga. At eto na nga mga kainday, bubuksan ko na. <laughs> So, nakaka-excite kasi four layer ito for only one hundred fifty-nine. Ayan na mga kainday, oh. Wow! So, ikukunik-kunik ko pa pala ito mga kainday. Ikunik-kunik ko isa-isa ito mga kainday. Kaya, sana ay makunik ko ng maayos. Pero mukhang madali lang naman ito ikunik mga kainday. Ay, wow! Ayan na mga kainday. Oh, ay, ay! Ayan na, ikukunik na natin. Ayan, sa bawat gilid. Ah, mas madali lang. Ayan lang, ganyanin mo lang siya mga kainday. O, idiin mo lang. Ayan, ipasok mo lang sa ah, bawat butas. Kay mga but may mga butas pala ang gilid. Ano ba tong camera ko? Parang naano naman. Oh, ayan. Ay, ayan nga. Tatlo pala siya. Tatlong paa ang ating i-connect mga kainday. Ayan na. Ayan na mga kainday. Ayan na. Ayan. Ayan na. <clears throat> Ayan. Oy, wow. Ang cute nito mga kainday. So, uh, affordable lang siya kasi apat na layer tapos one hundred fifty-nine. Pwede na. So, pwede kayo mag-order ng marami mga kainday, no? So, ito, itinry ko nga lang apat. Wow, ang cute! So, yun mga kainday, mukhang matibay naman siya. <laughs> Pero worth it na din talaga yung one hundred fifty-nine mga kainday kasi tingnan nyo, maganda naman. Oo. Wow, oh. <laughs> So, ayan, kunik ko na isa-isa. Wait lang mga kainday. So, ayan na. Nakunik ko na lahat mga kainday ang aking four layer na lagayan ng sapatos. So, ayan, para makita talaga ninyo na maganda siya mga kainday. O, tingnan nyo mga kainday. Oh. Wow! Ang ganda! Ang cute! The best talaga mga kainday, no? So, yun lang mga kainday. Thank you for watching.